Madalas kong marinig at maobserbahan na din na kapag ang tao ay nagsusumikap na gawin ng tama o sumusunod sa Diyos, eh parang dumadami yung problema. Nasasabi tuloy ng iba, eh ba't ganun? Bakit kung kailan pa ako nagtapat, eh ganito pa nangyari? Maraming dapat linawin dito at una na yung katotohanan na kapag sumunod ka, eh hindi naman nangangahulugan na magiging exempted ka sa mga problema. May mga problema pa ding darating dahil bahagi ito ng pamumuhay sa mundong hulog sa kasalanan. Pangalawa, may mga problemang dulot ng pagtutuwid ng Diyos sa atin. Kung paanong dinidisiplina ng magulang ang anak niya ay ganun din ang Diyos sa atin. At siyempre mas mainam ang pagdidisiplina ng Diyos dahil ito ay magdudulot ng paglago at kaayusan. Bahagi ng pagsunod ay ang pagpapasakop sa Diyos at bahagi ng pagpapasakop ay ang pagpapahintulot sa Diyos na alisin ang mga maling bagay sa ating buhay. Hindi laging madali ito at hindi laging kanais-nais ang proseso. O parang ganito, halimbawa nag-sign up ka sa gym para mapabuti ang kalusugan mo. Asahan mo na pagpunta mo, eh mahihirapan ka talaga at yung paghihirap na yon ay bahagi ng proseso upang idulot ang tamang resulta. O, di ba? Pangatlo, may mga bagong kasanayan tayong dapat i-develop sa ating sarili. Mga kasanayang hindi man natin laging gusto ay kailangan naman natin. Mga kasanayang hindi madali, subalit kapaki-pakinabang. Siyempre, sa proseso ng pagsasanay ay may pagdadaanan ka talaga. Pero sa lahat ng pinagdadaanan mo bilang bahagi ng pagsunod, ito ang pakatatandaan mo. Sinabi ng Panginoon sa akin, ituturo ko sa iyo ang daan na dapat mong lakaran. Papayuhan kita habang binabantayan. Kung sa English pa, ang sabi ng verse, I will guide you along the best pathway for your life. Napakagandang katotohanan ito na yung landas na pinili ng Diyos ay maaaring hindi yung landas na pinakamadali, pero ito yung pinakamainam. Parang yung mga Israelita sa Ehipto nung lumaya sila, hindi agad sila tumungtong sa Promised Land at nagpaikot-ikot pa sa wilderness. Hindi iyon ang pinakamabilis na ruta, pero iyon ang pinakamainam dahil ang hangad ng Diyos ay hindi lang ang itawid ka mula sa isang kalagayan patungo sa isa pang kalagayan, kundi ang ituwid at hubugin ka habang binabagtas mo ang pinakamainam na landas na inilaan niya para sa iyo. Hindi man madali ang landas na pinili ng Diyos para sa iyo. Basta lagi mong panghawakan na mahal ka ng Diyos, kaya ang pinakamainam na landas ang paglalagyan niya sa iyo. Magtiwala ka, sumunod ka at asa ka pa.